So mga boss, so may bago tayong gagawin dito. Ah, uh, Toyota Hiace Commuter. So dito tayo sa loob. Meron lang ako pakita sa inyo. No? Yan. So ito ang problema. Tingnan nyo ah. May power naman. Tapos namamatay. Ngayon, bago yan mga boss, si Kuya ay ito yung original. Ito, ito kay original ano? So ito yung original. Ah, uh, bago siya nang hiram nung isa dyan, ito muna. Ngayon, ganyan din ang problema. Ganyan din. Yan, ang problema niyan, ganun din. Pero may power din ito mga boss ano. Ngayon, uh, binuksan. So nakita ko binuksan, may ano sa loob. Natuluyan, wala nang ilaw. So, dahil nawala ng ilaw, nang, nang hiram ngayon si Kuya sa kasama niya, number fifty-seven. fifty-seven din Kuya?
Kuya, oo.
Parehas din?
Parehas.
No. So, nung, pero ito, galing to dun sa kabila na gumagana rin.
Gumagana rin.
Ayun. So, pagkasalpak dito mga boss, ito na naman, ganun, balik na naman sa dating problema na ganyan. Okay, so, nagpalit na ng module ah, nagpalit na ng module, ganun pa rin. Anong bang pinagagawa dito? Electrical.
Wala namang, chinek lang yung mga ito, switch, relay.
Mga relay. Yung switch, chinek, chinek din ito.
Ah,
Okay, so yun mga boss, no? Ito troubleshoot natin ito. Ito ay wala sa relay, wala sa module. So, titingnan ko muna. Ano model to?
twenty twenty.
twenty twenty? Mukhang modelo ah. Sana matsambahan. <laughs>
twenty twenty ko inilabas to eh.
First owner ka talaga.
Ah.
Ah, yun. So, ibig sabihin, modelo nga talaga mga boss. Sana matsambahan natin, no? Uh, sana malakas ang dasal. Kasi mga boss, kung module lang yan, nagpalit na ng module, dapat gumana na. So, gumana na siya, no? So, ito kasi, uh, may power. Pag on pa lang, magkakaroon ng power. Ibig sabihin, goods ang module. Pero ito ay natuluyan, nawala na. So, ibig sabihin, dead na yung module niya. So, malalim kasi na paliwanagan pagdating dito sa mga Toyota Hiace na ito. So, marami nagtatanong sa akin, ano ba talaga ang sira? So, katulad niyan mga boss, kapag wala kayong idea sa electronics, Huwag nyo na lang pangasan ito kasi masisira talaga at kawawa ang may-ari dahil sa daming pwedeng magiging problema dito na. So baka pa, baka pabilihin nyo ng module, eh magkano din ito. Ang surplus nito ngayon, ako Diyos ko. Tapos papalitan nyo ng relay or ito nga na-check na. So wala dito lahat yan mga boss, no. Mamaya ipakita ko sa inyo kung ano yung makikita natin problema dito kung matsambahan natin. Update ko kayo. So ayun mga boss, uh, naka-off yan, in-scan na natin. So common problem, no? Ayan, no. B fourteen twenty-two compressor lock current. So ibig sabihin yan, ano talaga yan. So nandito tayo ha. Nasa air conditioning system tayo. So live data tayo mga boss, pakita ko lang sa inyo. Si ambient meron, coolant temperature sakto naman. Okay, evaporator thermistor, lahat bago, ayos naman. So pag pinatay mo yung aircon, naka-off ito mga boss. Ayan o, naka-off yan. So wala tayong makitang code. Pero bubuksan natin yung aircon, tingnan nyo. Tingnan nyo mag magwawan yan dyan. Ayan, nagwawan. So ibig sabihin kasi may nakita siyang error code. Okay. So troubleshoot tayo. Tapos update ko kayo mamaya. Yung mga boss, so nakalas na yung takip, ano. So nakita natin yung compressor. Ayan, oh. So ngayon, uh, kaya naman namamatay itong ilaw na to kasi hindi umiikot ang compressor. So i-aircon natin, ha. Ilaw. Dapat ito, papalo ito saglit eh. Kaso namamatay ka agad. So yan ang isosolve natin, no. Kaya naman nag-error yung compressor lock niya kasi hindi umiikot si magnetic clutch. So titingnan natin mamaya kung may power yan. So, mga boss, so nakalas na natin. So, tapos pa-on nga ako sa aircon. Titingnan natin. Tingnan natin. Dahil lang, huwag mo na yun. Huwag mo na yun. Off mo muna. Ayan ako yung negative, may negative. So, dapat ito magkakaroon ng positive ito. Sige, aircon mo. Aircon. So, ayan. Walang positive mga boss. Okay. So, ngayon, focus tayo dito sa wiring connection papuntang relay. So, yung relay naman, check natin yung connection ng module. So, dahil uh, yung module ay uh, may nasalpak na na, magan na good condition ng module, so huwag tayo mag-focus doon. Focus tayo sa wiring mga connection mga boss. Ano? So, kalasin ko lang ito. Tapos yung relay na nandito. Right, tiningnan na rin nila to dito.
Yung relay?
O, sinilip na rin nila to.
Hindi, tinignan ano lang.
Relay. Ah, okay, sige. So, check natin mga boss, no? Dahil may tumingin na. Sana matsambahan natin. So, update ko kayo. Hirap yung maging may ano eh, magbibideo eh.
Ako ito, nagkakano ka.
<laughs> Hello mga boss, so ito ano, uh, nakuha ko na yung connection nito papunta dito sa kabila, meron. So continuity lang ginagamit natin mga boss para matrace natin kaagad kung may putol man or wala. So ngayon, ang ititest ko naman yung output ng relay papunta sa compressor. So check natin.
Kung meron. So dahil ito naka-body ground, body ground itong may strip na puti, no? Dito tayo sa kabila. Ito. So dapat ito ay tutunog na, katulad nito. Ayan. Punutin ko lang itong sa susi. So wala siyang continuity. So ibig sabihin may problema sa linya mga boss. Kaya i-check ko naman yung dugtungan nito. Ito may dugtungan dito yan. Ayan. Minsan kasi ito napuputol, ano. So check natin ulit yan. Titingnan natin kung meron bang dito papunta sa relay. So check ko muna. Yung mga boss, so na-check natin dyan papunta dito. Walang continuity, ano. So binuksan na natin yung likod. Akala ko nandito, wala pa rin. So na-check natin mga boss kasi dito yan. Ayan, ilaw mga dito. So may dugtong na kasi dito. Tapos nung pagbukas, ayan oh. Nag-short or nag-umido yung dugtong niya or lumuwag, kaya gano'n naputol. So kaya kahit anong gawin, si module ay nadamay lang talaga dahil maling pag-troubleshoot. Okay? So maling pag-troubleshoot, kaya ngayon uh, napapalaki ng gasto. Kasi ito, tiningnan pa rin, tiningnan yung mga switch dyan, check yung relay, focus dito. So kung wala ka naman tamang kaalaman or uh, idea pagdating sa ganito, mahirap i-troubleshoot mga boss, no? So katulad niyan, kung sa iba ito, pwedeng papalit na agad ng magnetic clutch, pwedeng papalit na kaagad ng uh, A C amplifier. So sa akin mga boss, short uh, troubleshoot muna natin bago na bago tayo magpapalit ng pyesa, kasi unang-una, pag hindi gumana yan, hindi na maibalik yung, yung binili natin yung pyesa. So ito, oh, ayusin ko na lang ito mamaya, ihinang ko yan papunta dito. Okay, so update ko kayo mamaya kung ano pa makita natin problema. Um, ito ang update mga boss. So nahihinang na natin dito. Hindi lang basta-bastang dugtong yan, hininang, nilagyan ng sinakapul tube yan para just in case na mag-ano, hindi madadama yung iba. Hindi katulad nito, oh. Ayan, so buti na putol, ano. Tapos yung dito sa ibabaw. Ayan. Ngayon, uh, bago ko ikabit lahat yan, paandarin muna natin.
Moment of the truth. Guard.
Yan, tapos kabit natin yung relay. Si, ah, yung module pa pala.
Order.
So, so module.
Yan. So, nakabit na lahat. Titingnan natin kung makachamba tayo dito, no? So, dapat ang ilaw nito ay hindi na mamamatay. Tuloy-tuloy pa rin, no? Start. Aircon. Tingnan natin kung iikot ito. Kanina hindi umiikot ito eh. Nag-aircon tayo. Yun, umiikot. Hindi na mamamatay yan kasi umiikot na to eh. Ayan, tuloy-tuloy na sa mga boss. So, may lamig na. Ayan na. Ayan. Nang dahil dito, nasira yung module ni Kuya. Dahil sa maling ano, ang masaklap binuksan, hindi kabisado. So, nag-short, nag-corrupt na natuluyan. So, alam niyo ba kung magkano ito? Makakuha kayo ng surplus ito na twelve thousand. Hindi pa bago yun. So, ayan mga boss. Ah, uh, mahirap na troubleshooting kasi simula sa module, papuntang relay. Relay naman, papunta dito sa compressor at saka sa sensor niya. So, dapat yan, bago kayo magbukas ng module, ay siguraduhin nyo muna na good ang connection lahat dito mga boss. Kapag good ang connection, sa, sa module yan, sigurado yan. Pero pag ganun mga boss na hindi nyo na-check dito, huwag kayo pupunta sa module kasi mahirap gastos po yan. Okay, kung may katanungan kayo, pwede kayong tumawag sa number. Nandiyan sa kayo mag-message sa Facebook page natin. Yun lang, thank you.